Morning mga guys, no?
Ano dito mga, ano, mga laruan tayo rito, no?
Dito naman tayo sa mga tig fifty fifty pesos, no?
Tulad yan, may post, ay tupa pa. Ay ko. So, maganda rin guys, oh. Mayroon tayong mga relo. Ano yan? Relo?
Relo.
Relo.
Magkano, idol?
Magkano?
Magkano? Magkano?
twenty twenty, mga relo.
twenty twenty. Guys, dami tao rito, oh. Sa fifty fifty.
Ate Maki, shout out man dyan.
<laughs>
Araw-araw. Ano, ano? Yan, sa mga Maki, pinagkaguguluhan ka sa YouTube ah. Ay, dito sa mga presyo kay Boss Ma, ay kay Ate Maki, no, sa about mga latag niya rito. Ate Maki, magkano ang presyo niya, Maki?
Yan.
fifty.
fifty fifty lahat doon guys, no?
Pinagkaguluhan talaga sa mga presyo ng mga jersey, no? Yan mga guys, nakikita nyo, mga no?
Oh, daming tao.
fifty lahat ng ori ng t-shirt yan, mga long sleeve, fifty lang.
fifty pesos lang yan guys, no? fifty lang guys, oh. Mga long sleeve.
Mga long sleeve.
Oh, fifty lang guys sa long sleeve, oh. Oh. fifty lang.
Te, magkano?
fifty.
Mga long sleeve. May handle ka mahaba eh.
fifty.
Nakita na naman, pinagkaguluhan, talagang pinag-aagawan. Ang mga t-shirt, mga jersey yan, di ba?
Oh, mga jersey.
Jersey long sleeve, t-shirt.
Ayan guys, oh.
May t-shirt, so fifty pesos lang.
fifty pesos lang, no?
Ay, yung usong-uso ngayon yan guys, mga ganyang long sleeve.
Oh.
Ang kinagandaan doon mga riders, yan ang ginagamit kung bakit.
Oh.
Hindi siya mainit talaga pag sinuot, malamig.
Oh, may ano pa, may pansombrero pa, oh.
Oh, may sombrero pa. Sample, sample.
Oh, hoodie, hoodie.
Iyon, oh.
Oh, mura na yan. Hindi.
Mura na yun, oh.
Gumagamit ka ba niyan?
Hindi, hindi, hindi naman ako nagsusuot yan.
Ah.
Pero mura na yun, may ano siya. Mga baguhan sa ating channel, no? So mayroon tayo nakikita niyo kung saan daw tamang location doon ng pinaganoan dito.
Oo.
Ito mong area mga guys, galing ka na sa entrance. Makikita po itong sa gitna lang po papuntang isdaan tayo. Andito sa street na to.
Yan.
Dito sa street na ngayon, mayroon dun ah.
Yan, doon sa dulo.
Oh.
Grabe, singka lang doon guys, oh. Yan sa mga laruan, no, twenty twenty. Dito, twenty lang din sa mga relo guys, oh, twenty pesos. Yan, tig twenty pesos lang dito, no, sa mga relo na to. Sampu na lang.
Sampu na lang po. Ang ano.
Oh my God, sampu na lang daw, oh.
Sampu na lang po yan, sampu.
O, sampu na lang, oh. Mayroon pa mga relo doon.
Sampu na lang, ha, sa mga relo.
Sampu. Kunin mo yung relo guys. Ano ang pormang relo niyan?
Isang tambak na to, oh.
Christmas yan, Christmas yan. Oo, battery lang yan, pinarking ko lang talaga yan.
Oh.
O, mga relo, twenty, o, sampu-sampu na lang daw.
Grabe. Sampu
Sampu na lang,
Pambilisan.
na lang.
sampu.
Pambilisan na lang, oh.
Oh.
O, tatlo bente, sige.
Tatlo twenty na. Lahat, tatlo na na.
Tatlo twenty.
Tatlo twenty.
Tatlo twenty na, oh.
Ah, orasan natin, tatlo twenty na lang.
Oh, yan, ha.
Gutom na gutom po yun.
Yan oh, tatlo twenty na lang daw oh.
Libre alukay, wag lang tangay.
Yon. <laughs>
Ay, nasa style dun ha. Pinagkaguluhan talaga si Maki, oh.
Oo.
Ay, tama yung ginawa mo, Ate Maki. May sombrero ka na, oh. Ayos, oh. Sombrero, no?
Shout out. Good morning. Morning, good morning. Yan, shout out sa mga idol natin, no. Guys, ito yung mga latag dito ha, sa Carmen Planas, oh. Good morning.
Hi!
Hi, good morning dito guys, no.
Yeah, may bangus tayo ngayon magaganda.
Yon, may bangos magaganda, oh.
Pusit.
Pusit na malalaki.
Yan.
Yan, oh. Magkano dito?
Panalo. Magkano po kami sa egg?
ten pesos ang isa. May binigay pa nga, oh. ten pesos lang. Yan, ha. Oh. Ito, tumpok na to. Galunggong, oh.
Yan, tumpok yan, one hundred lang.
one hundred lang, oh. Oh, guys, pusit.
Kuya Khobuntin, saan yung, saan yung, yung ano mo, yung, yung nilalag mo na
So, barko. five hundred. seven hundred. seven hundred. seven hundred, guys, oh. Yan, oh. Si Titanic, guys. Nandito sa Carmen Planas. Guys, oh. Laki nito. Yan, laking barko nito, no. Anesa. Anesa, guys, na barko. Diba?
Ah, may ebidensya yan, madam, sa mga naghawak talaga, no? Ako, may guantes na rin ako, eh.
Oo. Tingnan mo, dumi-dumi na.
Ah, pang ano pala yan?
Tony, iyan ang mahalaga to.
Oh, yun nga, eh.
Ang dumi.
Oh, yan ang binabayaran.
Para naman kumita ako ng pera kasi magtatayo ako ng bahay.
Oo.
Sa saan naman gamit yan?
Ha? Ito, kung maluwang imong brief nimo,
Oh.
Pwede na yan?
pantalon, pwedeng pwede ito.
Pwede.
Sandali nga, madam, may, may tanong ko.
<laughs>
So, kumusta ng bakasyon natin?
Masaya. Masaya, nahurot ang kwarta.
Iba, ibang klase na talagang mayaman, no?
Oo, paano na lang.
Ang layo na, bakasyon-bakasyon na lang.
Siyempre.
Yan na, madam, magkano naman yan? Anong timbangan niya, madam?
Timbangan, hindi ko Gold.
Gold.
Ha, gold?
Gold.
Di ba timbangan ng ano yan? Tawas?
<laughs>
Kuya, magkano po ito? Oh, one hundred fifty.
Timbangan ng tawas, no? Kilikili?
Ewan ko, di ko alam kung anong ititimbang dito.
Hmm.
Kuya, anong tinitimbang po dito?
Calculator. Calculator yan? Asukal puti, no?
Ah, sukal.
Oh, pwede din pala. Asukal at saka yung tawas, no?
Para hindi tayo diabetesin.
So, magkano naman?
one
one fifty.
one fifty.
fifty, siyempre, murang-mura lang. O, yan, o.
Ganda, no? Ganda.
Ang ganda.
Ganda. Diba?
Ikaw magnegosyo ng asukal, bilhin mo na yan.
Ha? Hindi ako magnenegosyo.
Bahay akin.
Ay, ilaw pa madam, mayroon pa mga ilaw oh.
<laughs>
Ah, ito pa, may ilaw. Ay, hindi natin alam saan yung...
Ano siya? Chargeable.
Oh, rechargeable siya, rechargeable.
Hindi, pipindutin nga natin. Hindi, mapipindot.
Ayaw?
Ayaw, ay, yan oh.
Yan. L E D na ilaw.
Oh.
Pang emergency light.
Pang emergency lang yan.
Pang emergency, no?
So, ang presyo niya one fifty.
Ito, mamili na kayo niya, no?
<laughs> Oh, yan ha.
Sampung piso lang isa niya.
Pag
Hindi, ikaw, ikaw, ikaw harap-harapan, di mo ma-update yan. Ano ba yan?
ayan kay, kay Boss Atan naman to.
Magkano ang presyo naman yan, boss, yung mga price naman? Magkano price?
Magkano dito, Boss Atan?
Price, one eighty lang. one hundred? Ha?
one eighty.
Kuya, magkano last na to?
one eighty.
one eighty sa mga flight, no?
Ah.
Yan.
So, yan yan, boss, yung tanong mo, magkano? Ito, boss, magkano?
Ito, etong range na to.
Ha? nine hundred?
nine hundred.
Yung torch natin.
Oo, nine hundred.
Eh, ba tawag yan? Ito, one five yan.
Ano, range, ano ba to?
Range. Ayan, sa mga ano, torch yan, yung mga ano, ah, nine hundred.
Socket range?
Negotiable pa siguro ang presyo niya mga kaya mayroon tayo dito mga bari, ah, lagari tayo.
Cross range, saka socket range, guys, no? Sa mga extension, lagaring kahoy, martilyo.
Lagaring tayo magkano? one fifty.
one fifty.
one fifty mga presyo, ano, yung mga about
one fifty ang presyo ng lagari, no? Martilyo, Boss Atan, magkano ngayon? one eighty to one fifty.
Ano ba tinuturo mo?
Yun, sa martilyo.
Martilyo.
Ah, maliit, sandaan. Ito sa mga range, depende sa laki. Magkano? Ano? Dep-
Heavy duty, oh.
Oo nga, may one fifty, may sandaan, no? Sa doorknob natin, doorknob. two fifty. Sa doorknob. Yan, doorknob, two fifty, no?
Mga about sa mga latag, no?
Yan, doorknob, no? Yung mga padlock natin, ayun, oh, may presyo. one hundred. Yung gani-ganito, gani-ganito. seventy, yung ganito. seventy dun sa bronze, guys, is one hundred, no? Yan. Ito, kadena ng ano? Ano ba? one hundred. Yan, no? Kasama na padlock. Yan, dito lang yan kay Boss Jonathan Atan, no? Kunan natin. Shoutout dyan, ha. Meron pa to, ano tawag dito? Tan?
Ano? Takir.
Taker, magkano? two fifty sa taker, guys, oh. Yan. Oh, yan, dito naman tayo, guys, sa mga naghahanap ng mga takip ng mga kaldero nyo, rice cooker, no. Dito lang, guys, sa bandang dulo. Yan, no. Tan, thank you, Dan. Thank you, Dan, thank you. Yan, sa maghahanap din ng mga kutsara, tinidor, guys, dito. Oh, diba? You know, Bluetooth speaker, tumbler, guys, no. Yung mga kutsara, guys, oh. Yan, dito kayo pumunta, guys, no, sa bandang dulo. Sila Tatay Mario to, guys, no. Yung mga paninda. You know, mga handle ng mga takip ng rice cooker nyo, no.
Tagal mo? Inano ko pa yung Misa eh. Ano ko ni Janet? Ano ko sa akin lahat? Ako sa kanila eh. Sa akin lahat to? Ayoko magbitbit eh.
Nagtingin pa ako ng ukay-ukay dun eh, tagbe-bente.
Saka mga pangtali ng buhok natin, no. Ayan, no.
Ito yung pansit mo, dalawa lang.
So, dito na kayo pumunta guys, no.
Eh, ate mo, ang dami natin dito eh.
Hanggang dun sa dulo guys, no. Daming tao guys, oh. Ayan.
Wala, wala ka na lang mga pinig. Ano, kakain ako doon.
Hi.
Kuya, nag-vlog ata.
Sige, sige, okay lang po. Sige, sige, sige. Okay lang. Sige, idol. Sige, sige, punta na kayo. Walang problema. Sige. Pili na kayo.